Ang hangin na bo.
Hello mga kamamchi! Mga kaplanchita, kakuchina! <laughs> Ito na naman si MomChie. Wala, medyo biyahe-biyahe lang tayo ngayon. May pupuntahan tayo. Dito sa may Charin! Dito sa may kilometer 90. Eh, lagi kong nakikita ngayon sa mga pictures sa Facebook, ang dami pumapasyal doon. Actually, matagal na talaga yon. Kaya lang parang ngayon lang siya masyadong nakilala kasi ang ganda niya, na-develop na siya. Sa ngayon, nandito na tayo sa Tanay. So, malapit na tayo makarating doon. Okay, see you there! Ang ganda, di ba? Oh, puro puno. Ay, yung kapihan, no? Yung pinagkapihan ko. Yan, dito na tayo sa magnetic field naman. Kita mo, yan na yung mga kabundukan. Ang ganda, oh, laki. Ay, may mga halaman pa. Oh. Ayan, di ba? Yan ang mga tatahakin natin. Ang ganda ng klima dito.
Binunod lang yung...
Ang bundok na ito, parang naiipit ka sa anuan eh. Sa dalawang nag-uumpugang bundok. Bang kagaganda. Bang linis talaga dito. Tinda rin halaman, oh. Wow. Wow, may pine tree pa. Para ka na sa Baguio. Saka pa! Ayun na yung mga windmills, oh. Saan na ba yun? Nakita ko ka.
Ito yung Santa Maria, yan.
Ayun. Ah, ito na ba? Ayun, oh. Nandun yung mga windmills. Yan, ayun na yung logo nila. Ayan na yung landmark. Oh, ayan. Marami ng panta na.
Oo.
Panta na siya. So, ito na yung boundary.
Oo.
So, yung pupunta natin kilometer 90, paglakpas niyang boundary na yan.
Oo, yan.
So, ayan, may mga flag na. Talagang boundary, boundary talaga siya, oh. Yan, oh, may mga flag na ang ganda. So, ayan na. Ayan na yung ating pupuntahan na kilometer 90.
Little Baguio.
Yan. The Little Baguio, sabi ni Jong. Okay. Oh, parang maganda nga ng tao. Daming tao. Wow, mukhang ang nice dito. Daming tao. May entrance ba?
Meron.
Ayan mga kamamchi. Makikita nyo naman yung mga tao, medyo madami. Sabado kasi noon. Kaya medyo maraming tao. Pinatay ko muna yung sounds kasi, ayan, nakita nyo parang nasa Baguio lahat sila, parang naka-jacket. Giniginaw yata lahat. Ayan, yan na, papasok na kami. So, pati motor, ang dami. Siguro mga rider din na pupunta. Ayan, tinanggal ko muna yung sounds kasi may combo sa taas. Oh, ang ganda dito. Sa taas pa lang. Sa entrance pa lang to, ha.
50.
Ang ganda ng view, ha. Oh, oh, may swimming pool pa. Oh, sana magkaroon ako ng ganito. Diyan pala ang ganda na. Ang ganda ng mga plants. Nakakainis. Ang ganda ng plants. Tindahan natin kasi baka ma... O, diba?
Ganda, oo. Dito, ito pa, ito mo, ang ganda. Ito. Tapos ito pa. Oh, yan. Ang ganda, oh. Tama. Ayan, papasok na naman kami, kaya medyo tinanggal ko yung audio. Ayan, may nagkukumbo kasi, maganda. Ayan naman, tignan nyo, meron silang parang kantin dito sa labas or kainan. Yan, may mga souvenirs pa dyan, mura lang. Ay, di pa sila nagtatanggal ng Christmas decor. So, ayan, sa loob may kainan din. Ayan, ayan, ang galing ng kanta ng combo na yan. Kaso nga lang, makaka-copyright kami sa sobrang lakas marinig. So, nag-voice over na lang ako. Yan, ang ganda ng ambience dito. Oh, malinis naman lahat. Habang malamig, kumakain ka, masaya. So, 50 pesos ang entrance. Ayan, tapos, yan. Tinanggalan ko ng sound si ate. 50 pesos ang entrance, tatatakan ka sa kamay. Okay? So, ayan na. Gusto kong halaman, oh, di ba? Ang ganda, yellow bear. Ayan, kaya gusto ko talaga pumunta. Ayan, may pine tree, oh. May pine tree kasi nga, malamig. Okay.
Selfie ka na lang kasi.
Yan, pababa na tayo dito. Ayan, pababa na tayo sa parang paraiso. Wow, ang ganda naman dito. Parang may mga lumot-lumot pa doon na ilog. Katuwa naman. I love this place. So nice. Ganda. Parang ganda to ng Valentine. Tama-tama. Ngayon kami nag-date dito for the Valentine. Crotons, oh. Ang ganda. Ang pula-pula niya. Ewan ko anong nilalagay nila. Ba't ang ganda? Pati yung ano, Mayana. Ganda. Oh, tignan mo yung crotons niya. Ang ganda-ganda ng kulay. Ay, hindi siya crotons, pero maganda yun. Oh, may bibi. Akala ko totoo. Kita mga gandang kulay na halaman. Ano kaya nilalagay nila? Tama, pati mga bibi parang totoo. Ang ganda. Oh, diba? Panda bear. Diba? Si Panda Bear. Panda Bear ba to? Pwede na rin. Oo.
Kumuha tayo tapos ano sa palad natin. Ay, ang cute. Pwede kaya humingi niya? Flower. Ang cute. Ang cute. Oh. Yan. Dito sa entrance, may nakaabang na bold star. Sabi mo, gubat na. Napakinabangan pa. Pero ang tagal naman dinivelop. Gano'ng katagal, Jong?
Mga 3 hanggang 5 taon ito.
Hinihingal ako. Ah, wala pa yung sapatos ko. Pahinga mo na, hinihingal ako. So, yun ay pinanggalingan. Pinanggalingan natin. Kakahinga. Kaya natatawa, Jong. Ah, pahinga muna tayo dito. Dito muna tayo. Kapagod. Ah? Ah? Wow, ito ang ganda, oh. Huwag
Magturo-turo, tabi-tabi po. So, hangin talaga. Parang Baguio. Oh, hangin talaga. Grabe na ko, akit pa kami
doon. Taas. Hiningal to pa.
Gagawin pato daw. Ay, oo nga. Mukhang nakashape siya. Artistic ang may-ari nito. Gagawin pato na tagak, tagak sa una.
<laughs> Puso pala to. Yung nakashape ng puso. Galing, lakas. Masarap. Ay, nahangin ako. Parang yung sa windmill. Naundo yata to. Hi! Oh, tawag nila dito. Basta cute naman.
Patay ko na!
Diba, another beauty na naman. Ganda no, no. So definitely, papapicture tayo doon. Ayan. Sa hangin. Ayan na. Ayan. Papapicture tayo doon. Sa taas. Ay, Ma'am Mary. Kaya lang sa Mama Mary, nakatalikod. Sayang. Nakabito na. Ayan na. Wow, it's my Grabe. Pag nagsimula, ano ulitin mo sabi mo, nagsimula sila? Matagal na ito. Pero ano, pag na-develop na to, no? Bago talaga. Meron pa dong Sea of Clouds, oh, kita nyo. Grabe, lakas ng hangin.
The more I look, the more I find the reasons why you're the love of my life. You know one of these days when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. So one day I Be able to ask for that enough. I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I said, will you marry me? Yeah. And if I lost everything, in my heart it means nothing. 'Cause I have you, girl, I have you.
Kat na naman ako. Akala ko Petron. Yung pala flower. Pakunin mo ako sa flower. Sabi, lakas ng hangin dyan. Hindi ka nag-jacket. Ay, ayun na, overlooking doon sa baba. Yung pinanggalingan natin. Oh, ayun siya. Ano pa? Lakas ng hangin, grabe. Hindi. Ang daming nagpapabideo doon sa kilometer 90. So may ay selfie muna tayo dito sa lakas ng hangin. Pa, what can you see? Pa. Oh, wala yung mahangin sa'yo, wala kang kasing buhok. So, ayun yung overlooking na pinanggalingan natin. Ayun, oh. Ayun. Ito ba yun? Di ba kitang-kita? Ang ganda. Saya, lakas ng hangin. Feeling ko si ano talaga ako sa Titanic. Sila magpapapicture.
Ah, sige.
Since ito na yung pinakamalayo, video na natin. Ayan siya, oh. Pero malakas talaga hangin. Ay, ay, tinangay ako. Ay! Tinangay ako. Na, since ito na yung pinakatuktok, bababa na tayo, yung kila. Ang lakas!
Teteks.
Sandali lang pa! Grabe, grabe! Yan na yung pinakamalakas na hangin. Grabe sa Baguio. Grabe pa, oh.
Paano ito? Paano?
Hindi na ako. Ito ba yun inakyat natin na ano? Halos malabo ko. Pero masaya. Lakas na naman ng hangin.
Sa Tanay lang yun, Infant Tanay. Ano layo ng Tanay at saka
Oh. Hulog yata ako. Hulog ako. Ay! Dito mga halaman Sobrang hindi pwede ako. Lakad na naman. Lakad-lakad ng lakarin. Lakad-lakad na naman tayo. Ang hirap. Ang hirap lumakad. Ay. Alalay, alalay. Taas eh. Ako yung tuktok ni John. So, ayan na ulit siya. Factory yan. Ayan siya. Ito na yung pinaka-pool. Pero hindi pwedeng pag-swimmingan. Ay, ang ganda ng kulay ng mga mayani. Pero hindi naman siya pwede. Hinihingal pa rin ako. Wow, ang cute. Pero display lang siya. Hindi talaga pwedeng paliguan. Meron pa ba? Dito sa taas. May mga duwende pa. Totoo ba ito? Ba't parang gaganda nila? Pero totoo nga, oh. Ganda naman. Ang ganda na naman dito. Ay, may isda pala. Hindi ko napansin. Tilapia yata ito. Ganda. Saan CR?
Doon po ma'am sa diretso lang po ma'am.
Okay. Ano pala ito? Pero may social distancing din. Ano yung pagkain dito? Ano naman maganda? Ito yung may combo kanina. Buti wala na siya. Hinihingal pa rin ako. Saan ang CR? Saan CR? So, okay na. Nandito pa si Mama Lisa. At saka si Jumbo. Ganda naman CR nila, maganda. Para kasi cutie pie. With luminous floor. Punasan ng paa. Fini. Ayan na ang full view ng lola niyo. Sa CR. Nalosyang na sa sobrang lakas ng hangin. Pero sa CR pa talaga, ha? Nag-selfie. Yan, dahil Valentine's special natin to na very late na, kasi ngayon lang tayo mag-date. So, dito tayo magkukuha. Yan. Sa puso na yan. So, magpipila muna yung jowa ko. Kasi maraming pumipila eh. Kasi maraming nagpapapicture. Pinapila ko na siya sa pa. Ito na ako. Dito na tayo sa puso. Dapat mag-selfie kami para dalawa kami.
That's precisely what I plan to do. And you know one of these days when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life.
Buko-buko. Malapit na tayo puso. Wala tayong tagal.
We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I said, you
Ayan na, pa-selfie na lang daw. Ayaw talaga, ayan na yung puso. So, alis na kami. Bye!
Singing,
Ay,
oh, yeah. How Girls in the world can make me feel like this.
Pala rito kakain sa gitna ng tubig.
Baby, I don't ever plan to find out.
Diyan o.
The more I look, the more I find the reasons why you're the love of my life. You know one of these days when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life.
So, yan na. Uwian na. Bye! Nandito na pala tayo sa unang-una. Ayun yung boundary ng ano. Ayan, kilometer 19. Yun yung boundary ng ano, Laguna at saka Quezon pa? Infanta. So, ayan, eksakto-eksakto sa boundary sila. So, uwian na.